What's up mga kapangit, Kuya Dhenz here, nagbabalik! Hello mga kakuya Dhenz, hello mga kapangit. Anong pangit ang meron sa inyo ngayon? At ito ang inyong kuyang pangit, Kuya Dhenz, nagbabalik. Humihingi na ako ng dispensa kung medyo parang itong mga sumunod na panahon, eh, konti lang yung upload natin. So, una kasi, dumating na yung time para mag-return work na kami, nagre-report kami ulit sa aming trabaho. So, medyo busy na ang kuya, ang pangit, kaya hindi na nakakagawa ng masyado ng content. So, kanina nga, nagpahinga lang ako galing ng trabaho, and then, eto nga, nag-shoot ako ngayon. Exactly 12:01. Para makagawa tayo ng content ngayon na kahit ganitong oras, para naman kahit paano may upload tayo. Okay? So, ano nga lang pag-uusapan natin ngayon mga kapangit? So, nitong mga nakakaraan, ano, may bumulabog sa SOCMED patungkol nga dito sa isang content ng isang influencer na si Buknoy Glamurr sa kanyang YouTube channel. Laman ng naging controversial niya is yung pangmamalait daw niya, di mo ano, ayon sa ating mga netizen, sa isang tricycle driver. So, na-curious ako doon at nakita ko naman kung talagang kung paano siyang binash at nasabihan ng mga hindi magaganda ng ating mga netizen. So, ako bilang na-curious, hinanap ko yung source ng video kasi mukhang sa channel niya, binura na niya. At nakita ko naman kung ano yung content na sinasabi nila. So sa akin, ang hatol ko, napapanliit talaga siya ang ibang tao dun sa kanyang sinabi. Pero hindi na tayo sasama doon sa mga nambas sa kanya, nagsabi sa kanya ng mga masakit na salita. Siguro naman ngayon, natutunan na ni Buknoy yung bunga ng kanyang ginawa. Hindi na maiiwasan na magiging history na yun sa kanya bilang isang content creator. Ang gusto kong pag-usapan natin ngayon ay bilang mga content creator, bilang mga YouTuber, bilang mga ginagamit natin term na influencer tayo. Ano yung dapat nating matutunan sa nangyari kay Buknoy? Ano yung dapat nating makita doon? Kasi dapat meron tayong makuha doon para hindi yun mangyari sa atin in the future. Ginagawa ko tong content na to, hindi para birahin siya. Marami nang gumawa nun. Ang gusto ko mapag-usapan natin, again, sa mga nanonood, sa mga katulad ko ring nag-YouTube, gumagawa ng content sa YouTube, ano ang dapat nating matutunan doon sa nangyari kay Buknoy.
So bibilisan ko na, no? Wala na tayong paligoy-ligoy pa kasi sinulat ko nga sa aking cellphone. Yung, mula nung naisip ko to at pinag-aralan ko yung nangyari talaga. Sabi ko, dapat ito pag-usapan natin. At least educational para na rin sa mga nag-YouTube at sa mga nagbabalak pang mag-YouTube. So ito yung mga ilan na mga dapat makuha natin o natutunan natin sa nangyari kay Buknoy. First, being an influencer, be careful of what your words sa SOCMED. So, ibig sabihin nun, ano ba yung sinasabi ko? Tama ba yung grammar ko? So, being influencer, dapat nag-iingat ka sa mga bibitawan mong salita sa SOCMED. Tandaan natin, ang digital age, ang digital platform, kapag may sinabi kang isang bagay dyan, hindi mo na yan mababawi pag nabasa na yan ng maraming tao. Kahit sabihin mo, burahin mo yung source na pinanggalingan na original sa'yo, kung may kopya na yung ibang mga tao, kakalat at kakalat yan. So, bago ka magsalita sa harapan ng camera, bago mo siya i-upload sa anumang SOCMED, sa anumang digital platform, dapat yun, tinitingnan mo muna. Kung meron kang masasagasaan, kung meron kang natatapakan, kung meron kang maling salita at masamang salitang bibitawan. Kasi yan ay magiging tatak mo sa pagiging YouTuber mo. So number one, mag-iingat ka sa mga salitang bibitawan mo as an influencer. Kasi nga, di ba, the word itself, influencer. So mag-i-influence ka. Eh kung mali yung mga nabibitawan mo mga idea, salita, at pwedeng meron kang panatiko, gagayahin ng mga nanonood sa'yo. So parang ang mangyayari, mag-aambag ka lang dun sa maling na gagayahin ng mga tao. So pangit, diba? So be careful. Pinakamaganda sigurong gawin, kapag nag-record ka ng ganito, pagkatapos mo mag-record, panoorin mo ulit para makita mo kung may nasabi ka ba na hindi dapat na malagay sa SOCMED. Okay? Another one, kung feeling mo sikat ka na, o dahil marami nang nakikinig sa'yo, marami nang sumusunod sa'yo, marami nang sumusubaybay sa'yo, sikat ka na talaga. Dapat ikaw yung magdadala sa kasikatan, hindi ikaw yung dadalhin ng kasikatan. Magkaibang bagay kasi yun eh. Pag ikaw na yung dinala ng kasikatan, hindi mo na alam yung gagawin mo, magiging reckless ka na kasi feeling mo, you're famous. Feeling mo, parang ano man lang sasabihin mo, okay na yun sa mga tagapakinig mo. Alam mo, hindi lahat ng mga taong nanonood sa'yo ay panatiko sa'yo. Meron diyang mga kritiko. Meron diyang mga nag-aabang na magkamali ka. So, dapat, pag feeling mo sikat ka na, nandun pa rin yung pagiging careful. Dapat nga habang dumadami yung mga taong nakikinig sa'yo, dumadami yung mga taong nanonood sa'yo, lalo kang nag-iingat na nag-iingat ng gagawin mo sa harapan ng camera. Kasi, syempre, hindi natin alam, di ba, kung ilan talaga dyan yung susunod sa'yo at ilan talaga dyan ang nag-aabang lang sa'yo na madapa ka. Dalhin mo yung kasikatan mo, huwag mong hayaang ikaw ang dalhin ng kasikatan mo. Okay?
Another thing, mga influencer, mga YouTuber, mga content creator, sa paggawa natin ng ganitong mga content or ng vlog, wala tayong karapatan na tapakan ang kahit na sino. Siguro, babackfire nyo sa akin, eh, Kuya Dhenz, ano yung ginawa mo doon sa mga gumagawa ng basura, content o higit pa sa basura? Parang pananapak din yun. Hindi, wala naman akong sinabi doon na masama ang budhi nila, wala naman akong sinabi doon na masama silang tao. Ang binibira ko doon, yung mali nilang ginagawa. Iba kasi yung tirahin mo yung pagkatao ng isang tao sa tirahin mo yung maling ginagawa niya. Kasi kapag tinitira mo yung mali niyang ginagawa, umaasa ka pang mababago siya. Kaya nga diba, doon binitawan ko sa video na yun, na sana magbago sila. Okay? Kasi mali talaga yung kanilang ginagawa. Hindi naman yung pagkatao ang inaatake natin. So, wala tayong karapatang tapakan ang pagkatao ni numan. Okay? Kasi hodang ano pa yan, galit ka dyan. Kasi hodang sa tingin mo, maliit na. Sa tingin mo na, maliit na siyang tao. Pero hindi natin alam ang istorya ng kung sino pa man. Diba? So wala tayong karapatan. At saka pag once na nanapak ka na ng pagkatao, lalo na sa ganitong rampant na ang digital format, ang digital media, wala ka nang takas dun. Kung dati nakakalusot pa yung mga ganun, ngayon hindi na. Kasi meron ng mga marami ng mga mata ang nanonood sa'yo. Magkamali ka ng konti, manapak ka ng pagkatao, todas ang karir mo. So wala tayong karapatan na manapak ng pagkatao, kahit gaano pa kalaki o kaliit yan. Another thing na dapat matutunan natin bilang mga influencer, mga vlogger, mga content creator, mabuti na na magkalat ka ng wisdom sa SOCMED. Kung gusto mo rin na lang din magkalat, no, ng kung ano-ano sa YouTube, sa Facebook, o sa ano pa mang digital platform, eh, magkalat ka na ng bagay na matututunan ng mga tao. May wisdom, kumbaga. Meron silang mapupulot, yung may madadala sila sa kanilang buhay, yung pwede nilang parang dagdag na ikagaganda ng kanilang pagkatao. Iwasan na natin magkalat ng basura. Hindi nga basurahan ang YouTube, di ba? Lalo lang iwasan natin magkalat ng mas masahol pa sa basura. So, sa gitna ng nagkakagulong sambahayan, sa gitna ng nagkakagulong mga tao, sitwasyon, eh, dapat makapag-iwan tayo ng isang bagay na ikatututo ng mga tao na maging wisdom nila, di ba? So, mabuti na magkalat ng wisdom kaysa kung ano pa yung kalat na hindi naman dapat kinakalat. So, yun sa dapat natin matutunan sa nangyari. Okay.
Para naman sa mga nakikinig, kay content creator ka, simpleng tagapakinig ka lang, eto naman ang ipapayo ko sa inyo. As ano na to, as a whole na to kasama yung mga tagapakinig. Kung nakikinig ka pa rin sa basura, isa kang basurero. And I'm pertaining dun sa mga basurang content at lalo na dun sa mga higit pang basura. Hindi ko tinatanggalan ng karapatan na sino mang manood. It's your choice, it's your freedom. Pero bilang individual, dapat meron tayong sense na ang dapat na pinanonood natin, eh hindi naman basura. Galit nga tayo sa basura eh. Maliban na lang sa akin, makalat sa bahay. Pero di ba galit nga tayo sa basura, nililinis nga natin. Pero bakit pagdating sa mga ganitong mga panoorin, eh alam na nating basura, sinasyaga pa rin natin. May mga nagtatanggol pa nga. Hindi ko sinasabing particular si Buknoy. Marami, marami ang nagkalat, marami nagkalat. At di ko rin naman sinasabing yung kabuuan ng content eh basura. In pertaining dun sa video ni Buknoy, maganda naman sana yung layon ng kanyang video, ano. Yun nga, may pangarap ka, kasi pinakinggan ko eh. Tuloy mo lang, ganun. Kaya lang medyo sumablay siya doon sa pagbibigay na example, wala sa hulog. I am pertaining doon sa mga talagang content ay basura. Nakita nyo naman sa mga nauna kong video at lalo na doon sa mga malala, mas malala pa sa basura. Tumatahol yung aso. So, kung nakikinig ka pa rin sa mga ganitong klase ng content, eh isa kang basurero. Mahirap yun. Ang mga matatatak sa'yo ay basura. Kung gusto mong ma-develop, may matutunan ka, hindi dapat yun ang iyong nanonood. Okay. Nagtataka naman ako minsan ano, kung sino pa yung maayos ang content, kung sino pa yung nakakapag-ambag na ikatututo ng marami, yun pa yung hindi napapansin sa ganitong platform. Kung sino naman yung kung ano-ano lang yung ginagawa, parang in fairness naman, ano, sa bagay, alam ko kung ako lang tatanong, kaya ko naman gawin yun. Pero hindi kasi ganun eh. Nag-iingat pa rin ako sa isang bagay na baka makagawa ako ng basura katulad ng mga ibang pinagtitira natin. Ayoko mauwi sa ganun. Hanggat maaari, kahit sabihin mo ng corny itong ginagawa ko, ito na lang, at least kahit paano makapagkalat tayo ng wisdom. Okay? So yun yung isa sa mga dapat matutunan natin bilang mga content creator kasama ng mga tagapakinig. Okay? So another thing na dapat nating matutunan dito sa nangyari na to, no, naging issue na to, ay walang masama sa pagpapakumbaba at paghingi ng sincere na tawad. Yung sinasabi nga na saving your ass won't do in this kind of situation. Pag alam mong nagkamali ka na at alam mong mali na yung ginawa mo at hindi mo na mariretract yun kasi nila-upload mo na sa, hindi naman masamang humingi ng tawad eh, at aminin yung pagkakamali. Isa yun dapat sa mga bagay na natutunan hindi lang sa pagiging content creator, kundi sa pagiging tao. Dapat alam nating humingi ng dispensa pag mali tayo. So, huwag nating pilitin na mangtuwiran pa. Habang nangangatwiran ka lang sa maling ginawa mo, ikaw na alam mo na ng mali na ginawa mo, eh lalo ka lang Lulubog ng lulubog. Nakita mo na, admit mo na yung mistake and then humingi ng tawad. Kapag ka naman na gano'n ang ginawa mo at hindi pa rin tinanggap ng tao, hindi na ikaw yung problema, sila na. So, after na nangyari, na nagkamali ka na, so better to have a sincere apology. Huwag mo na ipaliwanag yung side mo. Pagkatapos mo na humingi ng tawad, ipaliwanag mo siya ng maiintindihan na parang hindi mo dinidepensahan ang sarili mo, kundi inilalagay mo lang sa mas maayos na iba kasi yung dinidepensahan mo pa yung sarili mo, ha? So, hindi masama ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad. Yan. Lalo na sincere dapat. Yan, ha? Mga content creator. Hindi natin maiiwasang magkamali. Dapat ilagay niyo yun sa isip ninyo. Hindi naman tayo perpekto, hindi ka tayo robot ng mga content creator. Pag pinuna tayo ng netizen at nakita naman natin tama naman yung pagpuna nila, admit and say sorry. And last but not the least, medyo naggumanon-ganon na yung ilaw. Sabihin na ba't na? Ay, pag ano, wag, less talk, less sin. Ano ibig sabihin mga kapwa content creator? Pagka ganyan na yung issue, no, wag nang patulan siguro. Yung baga tipong, una, aminin mo yung mali mo and then tumahimik ka na. So, and then move on doon sa nangyari. Tapos, baguhin mo na yung way mo ng paggawa ng content. Iwasan mo na yung paggawa ng mali. Alam mo naman yung tama eh. Sa bagay, pinanood ko nga yung ibang mga circumstances videos patungkol kay Buknoy. Nandun na tayo na teenager pa lang siya. Pero hindi yun excuse para tayo ay gumawa ng mali dito sa YouTube. Dapat, bago tayo pumasok sa pagiging isang vlogger, alam natin yung responsibilidad natin na dapat tayo tama. Hindi man 100%, mataas ang percentage sa tama yung ginagawa natin. Kasi pwede tayong gayahin, pwede tayong paniwalaan, pwedeng pikit mata o bulag silang sumunod sa atin. Eh, pagka mali na yung sinundan nila, ano pa bang, anong mararamdaman natin? Kung may konsensya ka, mararamdaman mo, mali yung ginawa ko. At saka, influencer nga, di ba? Gamitin natin na sa mas maayos na paraan yung salitang influencer. So, yun. Yun yung mga bagay na gusto kong matanim sa atin at matutunan sa nangyari sa vlogger na ito. So, yun. O, ako, sa akin na, enough na yung mga masasakit na salita, enough na yung batuhan ng kung ano-anong pangit na salita, yung mga foul. Kung ako naman sa mga sumusundot ng pamumuna dito kay Buknoy, huwag naman natin tirahin yung pagkatao niya. Turuan natin kasi bata pa nga.
Kagaya nga nung what's inside my brief, no? Inugat natin kung ano yung naging pinaproblema talaga. So, i-guide natin. Lalo na kung itong mga to ay bago pa lang sa pagiging content creator. Hindi lahat ng magugustuhan natin i-record sa camera, ilalagay natin sa ating channel. Pwede yung mag-build sa atin o pwede yung mag-destroy sa atin. Actually, itong episode na to, ilang beses kong iniisip to kung ito ba ay makaka-develop sa aking pagkatao or makaka-destroy sa akin sa SOCMED. Pero I do hope naman na ito ay hindi naman ano pa man. Hindi naman to personal attack kay Buknoy. Ang sinasabi ko lang, dapat may natutunan tayo sa nangyayari. Lalo na tayo mga gumagawa ng content dito sa YouTube kasi pwedeng mangyari sa atin yun in the future. So, para mas mataas yung percentage na maiwasan natin mangyari sa atin yun, learn from the mistakes of others. Hindi na natin kailangan maranasan yun. Nakita na natin yung nangyari sa kanila. Iwasan na natin. So, pwede naman tayo mag-create ng content na hindi ganun eh. Create tayo ng content na makakapag-motivate tayo ng tao nang hindi nananapak ng ibang tao. So, yun siguro. Sana may napulot kayo dito sa pinag-uusapan natin. And ano pa man, ako, naisip ko, siguro mas marami talagang motivational or ganitong mga klaseng content. Siguro kaya hindi ako basta mapapansin. Eh, sabi ko nga, kaya ko yung ginagawa nila pero hindi. Mamprank, magmukbang, ayoko kasi bawal sa health ko. So, ayun, naabutan ng pagkalobat ating camera. So, bago mag-record, siguraduhin naka-charge ng maayos. So, hindi ko na pahabain pa at baka lalo tayong matagalan at hindi tayo makapag anong oras na rin. So, salamat salamat sa panonood. I hope na may nadampot kayo at may natutunan sa aking content ngayon. Kung meron kayong gusto sabihin, libre ang comment section sa baba. Comment lang kayo dyan. Huwag nilang munang masyado ang harsh na mga salita. Relax, relax lang kayo sa salita. And then, para sa mga bagong nanonood, sana bumubukas yung butones ko, ay subscribe nyo ang ating channel, ang Kuya Dhenz, at magdagdag kayo sa mga kapangit. At sa mga subscriber natin dyan na nagtsatsagang manood, please palike ng ating videos. Pa-share na rin, no, para matutunan, para ma-share natin yung dapat nating matutunan sa mga at ano pa man, para sa mga vlogger, sa mga YouTuber, sa mga nangangarap maging content creator, at sa mga nagiging content creator, sa mga bago, sana may natutunan kayo sa mga nangyayaring ganito at iwasan nyo yung ganito na kayo ang gagawa. Nakita nyo na ang nangyari sa gumawa, sumablay na sila, huwag na kayong masumpungan pa sa ganong kondisyon. So this is your pangit na kuya, Kuya Dhenz. Nagsasabing salamat, salamat sa panonood. This is Kuya Dhenz, signing off. Salamat mga kapangit. Hanggang sa susunod!